Magandang umaga po. Nandito po tayo sa may sapa, sa may gilid, may bahay na ano. Yung bahay po nila, may ano daw, may ahas. Inaano daw, hinahanap nila, binubungkal kasi may mga nakita ng mga ano, yung mga supling, yung mga ano, yung mga maliliit na ano, na anak. Kaya ano natin, aabangan natin kung may makita. Sige po, antay-antayin lang po kayo. Papakita ko po yung mga ano, mga anak nila. Ay, yung anak na lang pala ang nakuha, mga anak pa lang ng ahas. Pero yung pinaka-ina wala pa. Hinuhukay pa nila kasalukuyan para mahanap yung ano, yung pinaka ano niya, pinaka bahay niya. May kaliskis pa siya oh, na naiwan. Ayan. Ayan po. Mga ano niya, mga baby pa. Mga ano, mga galing sa itlog. Ayan. Pero yung ano, hindi pa nakikita yung pinaka ano niya, pinaka inahin, pinaka magulang nito. Yan po. Ilang piraso to, mga ano. Yan.
Lima.
Mga cobra. Cobra ata to eh. Yun. May mga kaliskis na.
Tatlo pa pa.
Amo na, wala nakalagpas. Buko, mga sungawan sa nayon.
Baka sabi yung fasting adi.
Sadi to oro nga lubot eh. Si Sadi oro.
May mga butas oh. Yan.
Si Sadi adi oro.
Ayan oh.
Amo dito oro sa pigparaduldog ko or. Lana, ara na yun naman sa napalan.
Baka na.
Lubot na niya.
Diretso, baka may isang lagusan lang yan oh.
Amo di kad oro sa pigparaduldog
Oh.
Lubot na bagao.
ko. Lubot na.
Diretso yan. Baka nandyan lang yan.